Yan mga gaw, padong nami uli gaw. Time check brought to you Hamgo Brothers, five thirty in the morning. Ang daming mga manok ni mga gaw. eight hundred kabuok daw. eight hundred pieces. Yung mga manok nandito. Oh, ang dami. Ang dami mga gaw. Sabi ng caretaker dito, thirty thousand a week ang ilang gastos. Sa laog lamang yung pagkain nila. Yung pagkain sa manok.